Good morning, good morning mga kaantingero. Update ulit. Ipapakita ko sa inyo mga kaantingero itong mga mutya. Ito po mga kaantingero. Ito po ang mutya mga kaantingero. Bunga na naging bato. Bunga po na naging bato mga kaantingero. Pagmasdan nyo mga kaantingero. Yan. Bato po ito mga kaantingero, ha? Bunga po na naging bato. Ayan po yung puwit niya. Ito po yung ulo niya. Yan. Ayan po. Legit mga kaantingero yan, ha, oh. Hmm. Bunga na naging bato mga kaantingero. The same lang po dito mga kaantingero. Ito kulay itim. Ito naman mga kaantingero, kulay nag-brown na puti. Bunga ng <clears throat> bunga na naging bato mga kaantingero. Yan. Ito pala mga kaantingero, tinesting namin ito nung mahal na araw sa forty-five, forty-five. Hindi po putok ang baril mga kaantingero. Yan. Bunga po na naging bato. Legit mga kaantingero mga yan, oh. Legit mga kaantingero, ayan, oh. <clears throat> May pinadalaan ako ng ganito. Taga Mindanao. Huwag ko na lang po sabihin yung pangalan niya. Ito po. Tatlo na lang po na iwan. Meron din po sa akin mga kaantingero. Meron din po sa akin na bunga. Ito po. Kung ayaw nyo po maniwala, ito po. Ito po yun mga kaantingero, oh. Ayan po, oh. Hindi ko po pwedeng ipakita mga kaantingero yon. Ayan po yun, oh. Yan. Bunga na naging bato. Ayan po. The same lang po ito mga kaantingero. Yan. <clears throat> Bunga na naging bato mga kaantingero. The same lang po yan.
Bali tatlo na lang ito mga kaantingero. Bali siyam lahat ito mga kaantingero. Yung isa napunta na po doon sa Mindanao. Yung mga iba mga kaantingero, parang Luzon, Visayas, Mindanao yung napadalaan eh. Yung iba mga kaantingero ay napunta sa Mayor, Sundalo. Tatlo na lang po ito mga kaantingero. Yung mga nais na magtangan po ng bunga na naging bato mga kaantingero, ayan, mag-message na lang po sa YouTube mga kaantingero. Hindi man ako makapag-reply, makapag-message mga kaantingero, may may mga message naman doon na mababasa mga kaantingero. Ito po, bunga po ng asero, ay bunga ng asero, bunga po na naging bato. Hindi ko po pwedeng sabihin mga kaantingero kung saan po nakukuha ito. Legit to mga kaantingero, legit. Yan. <clears throat> Tapos ito po, kasamaan po ng ipinadala ko ulit. Bacolod naman, hindi ko po pwedeng sabihin. Nagbahayan po ng bubuyog o honeybee na naging bato mga kaantingero. Ayan po oh. Legit po mga kaantingero, mga pinapakita ko sa inyo. <clears throat> Ito po, bato na tagusan. Ito po kung mapapansin mga kaantingero, may mga design. Bato po na tagusan mga kaantingero. Tested po mga kaantingero ito. Ayan po yung butas ng mga kaantingero. Yan. Ipakita ko maigi. Ayan po mga kaantingero. Yan. Bato din po ito mga kaantingero ha. Puro bato. Tapos salsagan ho na alog. Yung mga gustong magtangan mga kaantingero ng ganito. Tinesting naman, tinesting namin sa mahal na araw mga kaantingero. Yan. Tapos <clears throat> ito mga kaantingero, mutya din po. Ayan o, bato din po oh.
Tapos yung pinadala sa akin mga kaantingero na mabisa, kung paano ko in-process, kung paano ko po tinuklas ang kakayahan niya. Ito po. Pinadala sa akin ito mga kaantingero. Yan. Apat na lang po ang naiiwan po sa akin. Yung isa mga kaantingero, nandito din sa akin, nakakabit. Baka ayaw nyo po maniwala mga kaantingero, papakita ko ulit. Ayan po mga kaantingero. The same lang po dito. Yan. Ayan po. Kaya hindi ko pwedeng ipakita mga kaantingero kasi gawa ng iba nakalagay sa ka isa. Ito mga kaantingero, <clears throat> uh, binabantayan naman ito mga kaantingero ng mga nagtatangan ng mga diwata, ganon. Ayan po, may mga may mga palumuti pa po. Yan. Yung mga gustong maglunok dyan mga kaantingero ng mutya. Yan. Ito po. Yung mga may gustong maglunok dyan ng mutya mga kaantingero. one hundred percent mga kaantingero, ito po. Yan. Ako na lang po nagsasabi. Ito po mga kaantingero, minsan nililagay ko po sa singsing. Minsan sumasakit ang aking ulo pagka eh, kan, binabawasan ko. Eh, nagsusuri naman ako tapos dinadasalan ko. Nilalagay ko po dito sa bato niya mga kaantingero. Ito. Yan. Marami pa mga kaantingero, hindi ko lang po masabi yung mga iba. Yung mga gustong magtangan mga kaantingero ha, ng mga gamit from Igorot sa Mindanao. Mag-message lang po mga kaantingero sa aking YouTube channel. Eh, paki-subscribe and like na lang po mga kaantingero. Edison Mariano alias Mao ng Igorot. Edison Mariano alias Mao ng Igorot mga kaantingero, mga kababayan. Paki-subscribe and like and share na lang po. Good morning, good morning po sa inyo.